O ayan, andito kami ngayon sa bukid. <laughs> Punta na naman doon. Yun na nga eh. Pag hindi, nako,
Pag sila ang nagpapaniyog, Sasama ka.
patay. Okay.
Wala na yung fish pond dito eh. Iba ito yun. Ito lugar na ito. Ha?
Ay, ito sa kabila.
Ano ba yun? Fish pond? Wala na rin yung may-ari dyan, yung bahay.
Hello.
Malaki yung fish pond dyan eh. Yung sa tubig yun eh.
Sus, Jojo. Aba. Ang bilis, Jo, ah.
Pinta ah.
Teka, teka, teka. Tama na, tama na, tama na. Baka kung saan ako dalhin ito. <laughs> Ah, si Kite.
Nandun.
Teka, Jo, pahawak.
May picture to tsaka video.
Good boy.
<laughs> Good girl kamo. Babae yan eh.
Ay, good girl.
<laughs> Ano pagkadami-daming yun?
Alabahin ba to?
Oo, labahin nga ni Manny.
Ah, sige, sige.
Okay.
Lalaba kami.
Sige.
<laughs> Grabe.
Dito kasi sa unahan.
Probinsyana ng Canada.
Doon ka sa unahan, para sa ilog.
Doon ka sa unahan.
Ano?
O, baka malaglag sa tubig naman.
Mamaya ang ganda.
Para makita mo si Ate Miling doon sa kabila.
Yan.
Ayun, nakalublob na sa ilog.
Oh, ayun pala eh. Yan. Wala mo si Kite.
Parang inapi si Tito doon ah. Yan.
Ano, nagbasa ka na?
Para ano, iwanan mo na yung dito yung pagkain. Ilaw, babad na ako. Sarap ng tubig, parang ano, may Ano yun?
Saan mo iwanan yung labahin? Oo, oh, saan mo iwanan yung labahan mo yun?
Oo.
Saan mo iwanan yung labahan?
To. Video daw po ito eh.
Oo. Ganyan na lang ako.
Idyllic. Ayan, ilog din yun. Papunta sa property namin. Ayan, may mga naglalaba.
Yan.
Marami ka na naman tingin upload.
Tang.
Buko! Mas maganda pa dun sa dati natin dinaanan, Loli.
Doon yun sa kabila.
Oo nga eh, mas gusto ko doon kahit malayo, maluwag yung daanan.
Kasi nga hindi siya ahonin. Pero kasi ito shortcut.
Eh dito yung nakakatakot eh.
Ito ang ano. Kasi sinasabi ko kay Kuya Kete, dapat ka magpatabas ka man lang ng ano. Para yung mga nakaano sa na damo.
Dito?
Hindi.
Tama po yan.
Diretso?
Mm.
Kung hindi umulan, di sobrang init.
Diretso dito?
Ta dito sa baba.
Dito?
Opo. Sa baba ano ate ulit.
Diyan. Pababa.
Doon na lang tayo dumaan sa kabila mamaya. Hindi ako komportable rito na maraming...
Madamo na din doon. Sumakay ka na lang kasi sa kariton. Hanggang doon sa labas ng karsada. Para hindi ka matakot.
Ang ganda ng view. Ang ganda ng ano. Parang si titang nasa gubat.
Ang daming nagmamarisin dito.
Tapos sasabihin mo, diyan ka titira. Sino kasama mo dyan?
<laughs>
Para saan?
<laughs>
Ang ganda-ganda pa naman ng ano dyan.
Ang ganda ng view pag nasa ano, di ba?
Pag nasa cellphone.
Pag nasa cellphone.
Ayun, may mga kape pa eh.
Hindi yan kape.
Yung kulay red.
Kahoy lang yan.
Tapos tutugtugan ni tita to ng ano. Ng maganda. Mamaya nasa reels na to. Andyan na, bahay na ni Lola nati.
Asan?
Diyan po sa baba.
Doon.
Eh, dito.
Hindi.
Hindi po, kalamansian yan dati ta.
Asan na ngayon? Yung mga kalamansi na tanim noon.
Patay na.
<laughs>
At may mga dalandan din.
Patay na yun. Patay na yung kahoy na yun.
Ay, siya.
Kasi may ano lang yan. Kung ilang taon siya mabubuhay.
Kailangan palitan.
Kasi ano lang yun eh. Kasi mga budding lang yun eh. Hindi siya seedling. Ang budding kasi hindi tumatagal ng lifetime.
Oo.
Namamatay yan, hindi kagaya ng niyog. O, dyan.
Asan na Kuya Jo?
Yan na ta, yan ang bahay ni Lola nati dati.
Saan?
Yan. Yan na yun ano ate Lolet.
Oo, dyan.
Diyan.
Dito.
Oo, dyan. Dyan ka. Dyan ka. Pumunta.
Ano yun? Dito ako pumunta?
Oo. Diyan sabi ko sa inyo, diyan kayo magpakubo, te. Kubo lang. Para pag ganitong aahon kayo sa ano, may tutuluyan kayo.
Eh, dati meron dito eh. Ayun si Jojo eh.
Eh, di ba nga, ibininta nga ni Efren yung ano dyan dati, mga yero.
Ayan oh, may tubo-tubo pa rin. Saka yung balon.
Ayun, si Papa.
Hindi, sa ulingan yan. Ayun baga dati yung ano, oh, ano ng, oh.
Oo. Ito yung bahay oh.
Oh.
Asan yung bahay niyo dati dito?
Doon po yun sa unahan pa.
Oh, yan pinagbahayan niyo dati.
Yan ta. Ang ganda ng view.
Diyan na lang yan, Kuya Jo.
Siya na lang mag-video dyan mamaya sa gilid.
Baka,
<laughs> Mapupull storage to kaka-video. Ayan na dati.
Saan ka ba dati nakapwesto noon?
Hmm.
Doon.
Hindi ka pa?
Oo.
Nandoon pa yung sa lupa mo. Ito, ito
Doon. Oo, ito yung kubo namin.
oh, yung bagay pinagbahayan. Taas na yan. Tara.
yun na. Sabi ko sa kanya, doon na lang magpakubo ng ano, para may tutuluyan dito pag naahon.
Saan?
Diyan oh, yung kubo lang yung walang dingding at ginagawa lang naman hotel.
Yung bahay niya kasi ginawang hotel eh.
Parang for rent. <laughs> Pero awa ng bayad.
Diyan na lang magpakubo kahit.
Kasi pag patatayuan ko to ng bahay dito, alam mo na, yung aangkin nito.
Oh.
Eh dun kay nanay, hindi niya pwedeng angkinin yon.
Mga kapatid mo lang din.
Pero yung tanim dito,
Doon, magpagawa na lang kayo doon ng kubo.
oo nga, pagka may galit ka, yan, dito mo i-ano, lubog. <laughs> Tabunan mo <laughs> kaagad.
Tabunan.
Paulingan. <laughs> Camping area. Oo.
Kaya menos na sila sa gawa. Kaya binubuo na lang.
Oo.
Kasi pag lukad, luging-lugi naman sa araw na at ang mura baga ng ano, opras.
Oo.
Maraming trabaho. Ay pagkabuo, pagkabunot, dala na doon sa tabing karsada o aahon na ng truck ni Gemma.
Yan, lukaran ng nyog.
Hindi kang pakiramdaman ko na sisipulin ako ng piyesta.
At, ayun, amin pa yan. Bangin. Nandito kami sa bundok ng Tralala. Kasakay kami sa Kalabaw. O, sige, diretso.
Yeah.
Kita mo lahat na bundok ano.
Oo.
Oo nga, talo na maganda. Kita tayong tayo.
Ayan, o.
Masisira yung ating beauty.
Kaya na doon
<laughs> May beauty pa bang natitira? <laughs>
Meron pa. Yun na nga lang ang meron tayo eh. Wala tayong asawa. At si Ate Lulit pala meron.
Alright, so nandito na kami sa Tuktok.
Pagod na si Dumalaga. Hingal na.
Dapat kasi sa nagbubuntis na ano, hindi na hingal. Para hindi nalalaglag.
Ba't buntis yan pa?
Oh. Ito yung narugado ni Jubil. Kaya siguro natunaw.
Alin ang kay Maggie?
Nandoon.
Yan, kahit nanganak na, dumalaga pa rin para alam mo kung alin ang kukunin.
Parang virgin pa rin ang dating, ganon.
May lupos. Dalawang lulit kasi, kaya yung isa lupos.
<laughs> Ayan. Yung isa lalaki yun, oh. Ito babae.
Lalaki po yata yung isa.
Di ba may ano dyan, yung tasty?
Ayan, picnic. Pansit. At saka kalderetang chicken.
Kain.
Kain tayo.
Ng kaldereta, te.
Ha?
Hindi.
Anong itlog?
Yung baso. Oo. 2:00 nga kami nagbangon na ni Mrs. At sabi ko yung... Di ba nakadisusan? Ha? Neng? Kanin raw?
Tara, kain tayo dito.
Kain po.
No, na paano ka baga?
Ha?
Hindi mo na ako marunong maglinis.
Na paano ka?
Napasama nga pagsulong ko ng isang sakong pakain sa baboy.
Ba't kasi sinunong mo?
Nagragatukan na eh.
Alam din ng kalabaw na aalis na. Sunod naman. Let's go!
Pahingi tayo ng bonggabilya dun kay ano, kay Aling Nerissa.
Ano?
Bonggabilya.
Sobrang init na.
Sobrang init na ng panahon.
Buuin mo, paikot.
Opo.
Hindi ko alam kung saan pupunta yung kalabaw ko.
Trabaho. Ganun na.
Yung sa kanya pala ko, nasa huli na.
Hindi kinaya.
Ano ba Oh.
Ayan. <laughs>
Nasa likod mo ang kalabaw.
Pasahero ng kalabaw. Ayun, sa dulo.
Yung nakita na sa tagkahuyan kasi ang daming bulaklak.
Si Kite, hindi na kinaya yung
Puro bulaklak lang.
lakad na pataas.
Ito kasi baby, ganun din.
Pahila na lang sa kalabaw.
Ang daming bulaklak.
Ano?
Parang tikwas ah. Ito ka sa una. <laughs> Ito ka pumista.
Hindi, sasakay na sila eh.
Ayan. Daming nyog.
Anong ginagawa mo dyan?
Lalamas pa ka ng nyog.
Ah. <laughs> Yan, nanghingi kami ng mga bougainvillea.
Ay kay mama pa, alaga namin.
<laughs> At mga gumamela.
Alaga namin ito ay kay mama pa.
Dadalhin daw ni Tita sa ano eh.
Oo, dapat ito ano sa ini, sa tubig.
Sabi ko sa Manila. Kaya nga eh.
Yes.
<laughs> Ganyan tayo ng bata. Mga maliliit pa tayo. Nanghingi kami ng mga halaman. Itatanim doon sa bahay. Sa Novaliches. Pararamihin ko yan.
Tara natin sa kambal para may top down yun eh.
Alas 3 yung sasakyan.
Ano na natin mo. May hanap kang straw dyan. Tatali-talian ni ate mo yung ano para pare-pares ano.
Tayo totoo.
Eh kanin, nagsaing na ako dito kanina umaga eh.
Yung nagkakabulaklak siya ng pagbuwan ng December.
May kanin na. Luto ng ulam, kambal.
Ito yung nagkukulay pula.